Maagang-maaga pa nga lang ay gising na ang lahat para sa isang masayang ride kasama ang FKM Motorcycle Philippines family. Ang meeting place natin, syempre, sa mismong warehouse ng FKM. Dito nagtipon-tipon ng mga kapwa riders, FKM staff at owners. Ang saya! At bago ang lahat, hindi pwedeng mawala ang dasal. Guidance muna kay Lord para sa isang ligtas na biyahe. Always ride with purpose and protection. At ayan na nga, start na ang ride papuntang Monasterio de Tarlac. Kasama ko ngayon ang FKM Venture 180, isang motor na hindi lang pogi sa porma, sobrang komportable pa sa long ride. May upright riding position, smooth na smooth ang handling, fuel efficient at di ka mapapagod kahit ilang oras pa ang biyahe. At syempre, magpagas muna tayo para dire-diretso na ang ating biyahe. Tingnan nyo naman yung mga poging units ng FKM Motorcycle Philippines. Talaga namang mapapalingon ka sa kalsada. Shortcut tayo sa Mega Dike. Less traffic, more scenic views. Grabe, ang ganda ng araw oh. Parang sinasabing let's go, tara na. Good vibes agad ang umaga. Sa Clark kami dumaan papuntang Socobia Bridge. At syempre, stop over muna tayo for some quick photo op. At syempre, i-flex muna natin ang ating ride of the day, ang FKM Venture 180. Lakas maka-adventure look, di ba? Diretso ulit, this time papuntang Capas, Tarlac. Dumaan kami sa bagong daan pa New Clark City. Ang sarap sa feeling, maluwag ang kalsada, malamig ang hangin, at tanaw mo ang mga bundok habang tumatakbo. Relaxing ride to the max. Tingnan nyo naman kung gaano kapogi ang Venture Ultimate ng FKM. At isa pa, ito naman yung kanilang Falcon X400. Ayan oh. Expressway legal na rin yan, mga guys. At ito pa ang pogi ng Ultimate Standard oh. Tignan nyo naman guys kung gaano kaganda yung mga Ultimate ng FKM Motorcycle Philippines, di ba? Ayan oh, napaka-pogi. At syempre, meron tayong Sleek 400. At syempre, meron din tayong Lobby 150 sa mga mahilig sa classic. Ayan na naman yung Venture oh. At syempre, Sleek 400 ulit. Ayan oh, napakaganda ng mga unit talaga ng FKM. Ayan, Falcon X400, di ba? So yun na nga, stop over ulit tayo, group photo time. Kasi syempre memories to, kwentuhan, tawanan, click-click, tapos let's go na ulit. And finally, narating na rin namin ang Monasterio de Tarlac. Dito, sinalubong kami ng iba pang FKM riders mula sa iba't ibang parte ng norte. Ang saya kasi kompleto ang tropa, pati sila boss present. Ito ang maganda sa FKM, hindi lang ito tungkol sa motor, kundi sa community. Dito, pamilya ang turing sa'yo. Kaya kung naghahanap ka ng solid na motor na may solid na samahan, mag-FKM ka na. So paano? Hanggang sa muli mga guys. Ride safe, stay connected, at tandaan, FKM, confident in every ride.